Yung dapat ang inuna mo yung magpapayat.
Dapat si daddy nandito eh.
Hindi.
Ay, nalaglag.
Alam mo, dapat ang pinagaganda niya, ugali niya, hindi yung mukha niya.
Maganda na ugali ko sa'yo lang yun.
Hindi, yung katawan niya, mag-diet siya kasi tumataba na siya.
Ugali din.
Ano ka?
At least hindi ka tulad ni daddy.
Mana sa'yo.
Uy, ang kapal na mo, sampalin kita eh.
Tila balyena.
Be, ako din magpapaganito, be.
Wala nang pag-asa yan.
Wag na, tiyan mo na lang.
Wala nang pag-asa yan, baby.
Be, pagka pumupunta ako ng ano, be, ng Watson, hindi ako inaalok ng mga beauty product. Ibig ba sabihin, gwapo na ako?
Ay, hindi.
Hindi, wala nang talab sa'yo yun.
Ha?
Wala lang, di nila tatalab sa'yo.
Eh, akala ko gwapo na.
Sayang lang daw.
Kayo inaalok kayo, ibig sabihin, hindi kayo maganda.
Inaalo kami para lalo kaming gumanda.
Para lalo kami gumanda. Ganun yun.
Ganun ba yun?
Yung, yung mag-diet ka
Mm.
Hindi na ako papasok ng Watson.
rin yung tinan mo yung katawan mo yung.
Dati hindi ako kumakain, pinapagalitan niyo ako. Hindi na ako lang siya. Ngayon kumakain na, pinapahinto niyo ako.
Grabe naman kasi kaya mo.
Be, yung, yung sa'yo, be, kailangan na yan ng, hindi na laser ang kailangan sa mukha mo, be.
Lagi ka sobra.
Ano na yan, parang, ano ba yung tigib?
Sunugin na yan.
Ano ba yung, <laughs> yung, yung pag gano'n lang, parang pait. Ano ba yun? Parang, pinupukpok natin.
Kasi sinsilin.
Silsil na yan.
Sin Parang ang kapal naman ng mukha ko ah.
Silsil na yan, be. Promise. Silsil na yan. Uy.
Hoy.
Ah.
Porket mas maganda ilong ko sa'yo.
Pagtitrip pa kita ngayon. Ano ngayon? Walang palag oh. Oh, oh.
Sisi nga ako, tingnan mo. Sisi nga ako.
Be, oh.
Kasi gusto mo ito, salbahe ka ah.
Parang natutulog lang ah. Sarap sampal-sampalin ah.
Mm. Sana ikaw nandito.
<laughs> Parang magtitripan mo ako.
Mm.
Bawi-bawi lang, kumuta eh.
Mamanda ka sa akin, be.
Yung, natulog ka na?
Ah? Hindi.
Ah, Nagsasalita ka pa.
Nantay ko yung cellphone mo.
Okay.
Titiktok ako.
TikTok ka, nakapikit ka nga eh. Ikaw, be, anong gusto mo ipagawa sa mukha mo? Pasilsil na. Pasilsil na natin yan, oh.
Ganunin mo na yung parang pag ganun.
Kaya nga, silsilin. Silsilsilin na yan eh. Ha? Silsil na yan, di ba?
Tapos yung baba niya, bawasan mo.
Be, baka kaya pa daw remedyohan yan, be.
Alam nyo, ano lang kasi ako. Simpleng tao lang.
Dating mangingisda.
Hindi, hindi ko na kailangan ng mga ganyan. Ha? Hindi ko na kailangan ng mga ganyan kasi ako, ano na eh, natural na maganda ng kutis ko.
Uy, huwag mong upuan yan. Ang pili ka, parang kang nasa ospital ah.
Pwede, pwede naman. Binabantayan yung pasyente ko eh.
Parang hospital lang eh.
Pasyente ka.
Madumi, madumi kamay mo. Ay!
Ay.
Di ka, ta- di ka talaga nag-aral good manners and right conduct.
Parang ginawa yung kumpay.
Natatanggal ko, natatanggal, nakakita ko tuloy ng unggoy sa harap ko.
Parang nasa ospital lang oh. Parang naka ano lang. Kay, kay tito mo, ano na yan, silsil.
Grinder. Pampakinis.
Mas matindi yun ha, ginagrinder na.
I-chainsaw nyo na, i-chainsaw.
Chinso daw, be.
Pag di kaya ng grinder, chainsaw.
Pag di kaya, sunugin na yan. Natatanggal na.
May sinasabi ka?
Natatanggal, may nakita ako. Oh, may, ala, nak-
Uy, natanggal, bi. Uy, ayusin mo.
may nakita tuloy akong unggoy.
Diyan, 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 ayusin.
Ayusin ko.
Ano may massage dapat yan.
Ay!
Ayusin ko nga.
Ate!
Hmm.
Ate!
Ang kulit.
Ang kulit mo naman.
Ate, may unggoy.
Huwag mo nga. Ako ang ano mo ngayon.
Ate!
Relax ka lang.
Relax ka lang, relax ka lang.
Relax ka lang.
Hindi magsulat ako sa'yo.
Ayaw mukha mo.
Okay.
Ate!
Relax ka lang, relax later.
Ate!